Daghan? Daghan ba?
Sige na.
Oh, ay imo i-update. Tapos ay kay mo diretso man save.
Video, video.
Gani. <laughs> Hi, Pat. Happy birthday.
Jamming. While nag himo nan kanta para sa manyanita ni Chuchay. Daunggoy. Musician.
Tuyog naman ako.
Kamubo nimo na dosage.
Sa ra gud ako matulog.
Huwag mo na sana akong pahirapan pa. Kung ayaw mo sa'kin ay sabihin mo na. Huwag mo na sana akong ipaasa sa wala. Oo na, mahal na kung mahal kita.
Uy, uno naman siya. Dili.
Buang man kaw, ya pagani. Exage man kaw.
Ah!
Mga tala. You say I only hear what I want to.
Only hear what I want. And you say I thought so many times now.
So, and I thought I thought it's simple that I don't belong.
And I'm done with you.
And now that I am leaving, now I know that I did something wrong, 'cause I miss you.
Something wrong. And
Yeah, yeah, I miss you.
yeah, 'cause I missed you.
You say I only hear what I want to.
You say
Ay, nasasaktan ako sa kanya. Di magbabago, ngunit bakit ako'y, ako'y lumalapit, ika'y lumalayo? Puso'y laging nasasaktan pag may kasama kang iba. <laughs> Di pa nila alam Tayo'y nagsumpaan na ako'y sa'yo
At ika'y akin lamang.
lamang. Gabi kalami!
Kantahon na ako doon! <laughs> Bahala na ka upat!
Kasakit! Oh, <laughs> awa naman kita na nagarana.
Harana gago.
Kahit anong mangyari. Sige na. Pag-ibig ko'y sa'yo pa rin. Kahit ano pa ang sabihin nila'y ikaw pa rin ang mahal. Maghihintay ako kahit kailan. Sakit, fuck. Kahit na.